Ugol. Sabi kong bate ya pag saka ba?
Ay, 2,000 siguro ni. Na, tulo na ito. Pat, balik. Gira na ni.
Hi mga kawinlis, magandang araw sa inyong lahat. So may pakita ko sa inyo. Ito po ay si tatay na sobrang lakas pa ng katawan kahit ilang taon ka na, tay?
74.
73, running
73 years old. Ilang puno ba yung kaya mong maakyat na sa isang araw, tay?
50.
50.
50 na puno mga kawinlis, kaya niyang maakyat kahit anong taas, tay.
Oo.
Oh, kahit anong taas na puno, kaya pa niyang akyatin.
50.
Puno ng niyog lang po yung kayang akyatin ni tatay mga kawinlis. Yung edad niya mga kawinlis ay 73 years old na siya. Pero kaya pa niyang umakyat ng puno na 50 ka puno, 50.
Oo.
So, may tanong ako sa iyo, tay, ano bang sikreto mo na kaya mong mapalakas yung katawan mo sa pag akyat ng puno?
Naggamit ng herbal.
Ah, herbal.
Oo.
Ano bang herbal na ginagamit mo, tay?
Mga squalene.
Ah, squalene.
O
Squalene at saka
Panyawan.
Panyawan daw. Ah, yun lang yung daw sikreto niya. Yung sinasabi mong tuba, tay, yung
Oo.
Uy, birds.
Tuba.
Oh, yung sabi mo na tuba yung inaano mo.
Di ba? Tuba ang ini
Uy! Tuba ra mo ginainom kada hapon.
Oo.
Isa koy.
Ayaw ko ng mga tanduay.
Oh, ayaw na niya daw yung mga tanduay kasi makasira daw yun sa ano natin, kalusugan.
Tuba-tuba lang.
Tuba-tuba lang. So, kaya nyo yan mga kawinlis, 73 years old, kaya pa niyang umakyat ng puno na kahit anong taas.
Si yung sikreto niya mga kawilis ay iskwalin lang daw at saka panyawan at saka tuba.
Panyawan.
Yun daw yung inaaraw-araw niya yung iniinom para papalakas daw ng katawan niya. So maaari bang malaman kung anong pangalan niyo, tay?
Tinong Carbonilla.
Tinong Carbonilla. Dito lang po natin ito makikita sa Santa Cruz, Davao del Sur, si tatay. Sobra pang lakas niya, napahanga ko sa ano niya. Kasi minsan lang natin makikita yung ang tao ngayon na
Kada araw-araw nag-akyat ng niyog.
araw-araw niya kaya pa niyang umakyat ng niyog. Kaya pa niya niyang akyatin na 50 puno kada araw. Kahit anong taas niyan, kaya pa niyang ano, akyatin.
Kahit anong mahaba.
73 years old.
Oh, si Junjun na po. <laughs> Asa to?
<laughs> So yan lang mga kawindis at maraming salamat sa inyong panonood.